So ayun nga guys, pupunta nga kami guys ng bayan. So actually guys, nandito kami ngayon sa Quezon. So birthday kasi ng biyanan ko, si Papa May. So bibili kami ngayon guys ng uh, pwedeng mapulutan doon. So sasamahan na rin natin na mainom. So kaya samahan nyo kami guys. Nag-abang lang kami ng masasakyan. Tricycle lang kami guys, papuntang bayan. At sa punto nga ito, nakasakay na nga rin tayo guys ng tricycle. So tatakbo tayo ng uh, twenty minutes bago nga tayo makarating nga ng bayan. Grabe, ang dami na rin tao dito sa bayan ng San Antonio. So bibili tayo ng mainom guys. Alright. Dalhin ko na to. Iwan muna natin. Excuse me sir. Saan to bossing? Yan na lang. Thank you.
Bibigyan namin kay Ola yun.
So ganito ang grocery dito guys. Yan. Yan, so yan.
Kuha ka lalagyanan.
Ap mga apat siguro.
Kuha ka lalagyanan.
Yan na. Olay ka. Kunin mo yung dalawa.
Hindi naman ito eh, yung ano.
<clears throat> Dalawa pa. Lagay ka pa dalawa.
Pag wala daw sa ano, kasi layo ng seven eleven.
Ayan, dalawa muna. Apat pala muna.
Ilang percent ang ano nito, alcohol?
Huwag mo na intindihin yan. Mababa lang yan.
four point
four point seven. Okay na. Okay na ito.
four point five isa.
Oo.
Inumin ng mga manginginom. May adi. Ayan. Woo! Ayan, my birthday. Hello, game na. Game na.
May, may alak na ba yan?
Ayan o.
<laughs>
<laughs> Busy-busy na sila dun sa loob guys. Oh. Ah, pasukin natin. Yan, so abala na talaga guys silang lahat guys. So mag alas kwatro na kasi. So umpisa na rin uh, batiin si Papa Mi ng happy birthday. Yan, simpleng surprise lang to guys. Simpleng handaan lang to. Pero siguradong magiging masaya sa, sa araw niya na ito guys. Alright. Ito na nga, ready na guys ang aming uh, hinihandang pagkain. Ang ganda-ganda niya, no? Hindi pa sila mapakali. Yung isa doon. Talagang busy-busy na sila. Ayan, oh. Hmm. Ano nararamdaman niya? Ano? Ano? <laughs> Ano nararamdaman mo?
Sino ba yan? Pusa naman ko.
<laughs>
Pakawan.
Sama, sama ka sa vlog.
Sino yan?
Sama ka sa vlog. <laughs>
Happy birthday, vlog.
Happy, happy birthday vlog. <laughs>
Ay, vlog eh. Paring vlog, happy birthday.
So ayan na yung uh, surprise namin kay Papa Mi guys.
Sabi kasi natin.
Tingnan mo, ang ganda nito. Eh. Sarado niyo muna yung pinto para hindi makita ni Papa Mi.
Ah, dahil mo ito.
Yan, so mamaya guys makikita nyo kung ano yan. <laughs> Ayan. So yan yung surprise namin kay Papa Mi. <laughs> Nandun pa si Kuya Eko.